Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo twenty-six, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting bumubukas ang laylayan ng Mayo twenty-six, may dalang tahimik ngunit malalim na panawagan ang araw na ito, isang paanyaya upang pagnilayan ang koneksyon na bumabalot sa ating lahat. Isa itong espesyal na sandali upang alalahanin hindi lamang ang mga taong naging bahagi ng ating nakaraan, kundi pati na rin ang mismong ugnayang humuhubog sa ating kasalukuyan. Sa araw na ito, habang ginugunita ng ilan ang alaala ng kabayanihan at sakripisyo, ikaw naman, Aries, ay inaanyayahang pag-isipan ang mga ugnayan mo sa mga taong mahalaga sa buhay mo. Huwag lamang dumaan sa araw na ito na parang isa lamang sa karaniwan. Sa halip, damhin mo ang diwa ng paggunita at pagkakaugnay, at hayaang ito ang maging pundasyon ng iyong mga kilos at salita ngayon. Ang likas mong lakas bilang isang Aries ay kadalasang nailalarawan sa tapang, determinasyon, at pagkilos. Ngunit ngayong araw, ang enerhiya mo ay tumutok sa isang mas malambot at mapanlikhang anyo ng impluensya, ang kapangyarihan ng salita, ng pakikinig, at ng bukas na damdamin. Tandaan mong bawat salita na iyong bibitawan ngayon ay may bigat, may bisa, may kakayahang bumuo o masira, magpagaling o makasakit. Kaya't piliin mong gamitin ito sa paraan na makapagpapalakas, makapagbibigay liwanag, at makapagbibigay ng pag-asa. Ang natural mong abilidad na humikayat ay mas pinapatingkad ngayon, kaya ito ay perpektong pagkakataon upang makipag-usap sa mga taong nangangailangan ng gabay, inspirasyon, o simpleng pag-unawa. Ang simoy ng isang masayang at magaan na enerhiya ay dumadaloy ngayon na maaaring mag-udyok sa iyo na makipagsalamuha sa iba sa paraang hindi masyadong mabigat o seryoso. Maaaring makaranas ka ng mga pag-uusap na tila payak sa una, ngunit sa ilalim ng kababawan nito ay may mga mahalagang katotohanang nais iparating. Ang mga ganoong pag-uusap ang dapat mong yakapin, yaong mga hindi inaasahan, ngunit bumubuo ng mas malalim na koneksyon. Kaya't huwag mong maliitin ang mga simpleng interaksyon. Minsan, ang isang tawa o isang maliit na biro ay maaaring maging tulay patungo sa isang mas makahulugang ugnayan. Hayaang magsayaw ang iyong masiglang espiritu sa ritmo ng kasalukuyan, ngunit patuloy na maging bukas ang puso at isipan sa anumang maaaring ihatid ng araw na ito. Ngayong araw ay maaari kang makaranas ng isang kakaiba, ngunit masayang karanasan sa pakikisalamuha na makapagpapatibok ng iyong puso. Maaaring ito ay sa anyo ng isang bagong kaibigan na biglang darating, o kaya'y isang matagal nang kakilala na biglang nagpakita ng panibagong bahagi ng kanyang sarili na hindi mo pa nakita noon.
Ang mga ganitong karanasan, bagamat tila hindi inaasahan, ay nagdadala ng mahalagang pananaw at bagong pag-unawa sa kung paano mo nakikita ang mundo. Sa bawat sorpresang dumarating, may dalang aral. Sa bawat kaganapang lumilihis sa iyong inaasahan, may nakatagong biyaya. Kaya't huwag mong itaboy ang hindi inaasahan. Sa halip, yakapin ito, pagnilayan, at hayaang baguhin ka nito sa paraang hindi mo inaasahan, ngunit tiyak na kapaki-pakinabang. Ang araw na ito ay isang paanyaya rin upang maging ganap na naroroon sa bawat sandali, hindi lamang pisikal kundi emosyonal at espiritual din minsan, sa dami ng ating ginagawa. Nakakalimutan natin ang bawat tao na ating nakakasalamuha ay may sariling istorya, damdamin at pangarap. Kaya't ngayong araw, subukan mong damhin ang koneksyon sa bawat taong iyong makakasama, mula sa cashier sa tindahan hanggang sa pinakamalapit mong kaibigan. Ang bawat interaksyon ay may potensyal na maging makabuluhan kung ikaw ay ganap na naroroon. At dahil likas kang may kakayahang magtaas ng enerhiya ng iba, gamitin mo ito hindi sa pagpapakita ng kapangyarihan, kundi sa pagbibigay inspirasyon at pagdamay. Kapag pinili mong makisama ng may kababaang loob at taos-pusong intensyon, hindi lamang sila ang magbabago, kundi pati ikaw mismo. Sa mga pangunahing aspeto ng iyong buhay gaya ng relasyon, karera, at personal na pag-unlad, may mga paggalaw ngayon na maaaring hindi halata sa una, ngunit may malalim na epekto sa iyong emosyon. Sa mga ugnayan, maaaring makaranas ka ng mas bukas na komunikasyon, kung saan ang damdamin ay mas madaling ipahayag. Sa iyong karera, ito rin ang panahon upang i-explore ang mga ideya na matagal mo nang kinikimkim. Ang pagiging bukas sa pakikipag-collaborate ngayon ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad na hindi mo inaasahan. Sa personal na paglalakbay mo naman, maaari kang makaramdam ng bagong antas ng pag-unawa sa sarili. Mga pananaw na dati mong tinatanggihan ay maaaring biglang magkaroon ng kahulugan. Huwag kang matakot sa pagbabagong ito, sapagkat ito ang simula ng panibagong kabanata ng iyong pagkatao. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul na bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng komunikasyon, kalinawan, at kapayapaan. Isuot mo ito o dalhin sa mga bagay na madalas mong gamitin, maaaring panyo, notebook, o alahas, bilang paalala ng kahalagahan ng katotohanang bukas at payapa. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay walo, labing isa, at dalawampu't lima. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng balanse sa material at espiritual na aspeto ng buhay, tapang sa pagharap sa bago, at kakayahang yakapin ang mga pagbabagong dumating ng may pananampalataya. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay pakikipag-usap mula sa puso. Pumili ng isang taong matagal mo nang hindi nakakausap at magbigay ng isang taos pusong mensahe o tanong. Hindi mo alam kung gaano ito kahalaga sa kanila at marahil maging sayo rin. Bilang payo para sa araw na ito, Aries, tandaan mong hindi mo kailangang palaging alam ang lahat ng sagot.
Hindi mo kailangang maging palaging leader o tagapagpasya. Minsan, ang pag-upo sa tabi, ang pakikinig, ang pagtanggap sa bagong pananaw ay mga hakbang din patungo sa tunay na katatagan. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilos, kundi tungkol din sa pakikinig, pag-unawa, at pagyakap sa di inaasahan. Huwag kang matakot maging bukas, ang pagiging bukas ay hindi kahinaan, kundi katapangan na humaharap sa kawalang katiyakan ng may pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, isara mo ang gabi na may pasasalamat, pasasalamat sa bawat taong nakasama mo, sa bawat salita na iyong narinig at binigkas, at sa bawat damdaming iyong hinayaan na dumaloy. Tanggapin mong ang bawat karanasan ngayong araw ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong paglago bilang isang tao. Dalhin mo ang kabuuan ng araw na ito bilang paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malawak na kwento, isang kwento ng koneksyon, kabutihan, at walang katapusang pagkatuto. At bukas, sa panibagong umaga, mas magiging buo kang muli, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil pinili mong maging totoo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.